Good morning, good morning. Yan po, magluluto tayo yung tira naming lechon na ulo noon, mga idol, isisigang ko. Ito, pakulo ko ng tubig. May ampalaya pa tayo ah. Ito. Ayan na. Tapos ito, buting gabi. Buting gabi, mga idol yan. Masarap ito. Lulusawin namin ang buting gabi ko, konti lang. At kukuha tayo ng okra. Sige. Sana sa sampalok. Ito, sampalok yan. Oh. Sampalok ay kan, mga idol. Sinigang na baboy na ano. Mahangin pa po, mga idol. Madaming winawalis. Madaming ano. Ingat-ingat po yung mga nabagyuan. Kami po, no, sabi nung nag-comment kahapon doon sa ano, shout out po, idol. Sid, sabi, ng mga apo ko, sabi niya, buti pa yung mayaman, sabi niya, hindi. Kami po, nung panahon na mga bata kami, sibuyas dalawa. Nung mga panahon po, mga bata kami, 4 to 3 meter by 4 meter lang ang bahay namin lahat. Kasi kusina kami magkakapatid. Pagka lumulubog nun, mga idol, noon lang kami nakakain ng palaka at saka daga na karne. Dahil yung tatay ko wala man trabaho, hindi man nag-aral kahit na grade 1. Pero nagtanim siya na maganda, kaya umani siya na maganda. Nung po namang may nag-asawa na ako, may tindahan po kami ni Mrs., mga idol. Tindahan po si Mrs. At yung may tinda kaming ano, may tinda kaming uling at saka asin. Yan po yung mga halaman ko, linagay ko muna rito. May tinda kaming uling at saka asin. Tapos eh, ano, biglang lumubog, mga idol, yung asin at saka LPG. Yung asin po na angod lang ng ano, naanod lang ng tubig. Tapos yung pong LPG ko alas 12 ng gabi. Paiwa mo ng apat rin eh. Hanggang apat mo resibo yan. Ang pong yung mga LPG ko alas 12 ng gabi. Doon sa likod namin kasi ilog po eh. Kaya ang nangyari eh, alas 12, alas 12 alauna ng gabi, natangay po sa ano, sa agos ng tubig. Nung pong natangay, kumuha po ko ng ng lubid. Tapos linanguyan ko, tinali ko, isa-isa. Lalakas ng umabot po, doon po yung bahay namin, umabot akong San Sebastian. Doon ko tinali, kinabukasan po, yun, ginano ko na nun. Kinabukasan, ang ginawa ko, binalikan ko, yun, nakatali. Ay, sobrang hirap po nun ang buhay nung bago-bago kami ni Mrs. Ito po yung lechon. Lechon ng baboy yan. Yung last sabaw nito, napakasarap mga ito. May kamatis, may buting gabi, may sampalok yan. Palusaw ko yung buting gabi. Wala tayong asin dito. Ito, nabasa. Patis, patis na lang, patis. Kuha mo ng asin. Pagsisigang ko ng sinigang na baboy yung mga tao ko yan. Lechon yan, lechon po yan. Oh. Malinamnam po yan, malinamnam. Ay, marami. Nung naman pong ano, yun na, tinali ko yung mga LPG. Gas ko na po yun. Nung pong tinali ko yung LPG, ang nangyari, isa-isa ko pong tinali, pero meron din nakawala na LPG nun. Tapos, ang nangyari, yun, marami pong mga nalugi. Nung nasa gasolinaan na po kami sa bayan, ang nangyari naman dun, alas 6 ng umaga, dumating alas 7 po ng umaga, isang oras lang mga idol. Isang oras lang ang nangyari, ano, lubog na po. Nalubog lahat ng gasolina namin, kurudo. Lahat ng mga papeles namin, lubog mga idol. Lubog lahat ng mga papeles namin at saka mga cheque. Iyakan po kami noon, at saka ako nagsusuka dahil sa sobrang pag-iisip at umiiyak. Dahil malaki lugi namin mga idol. Nung marami kaming pinagdaanan, ano, na sa lubog. Tapos ang lalim na, ang taas po ng taas po ng putik, yung ano, yung balik ang tawag sa amin nun. Yung putik na natuyo. Marami po kaming pinagdaanan sa lubog, puro laban lang, laban. Huwag tayo susuko. <clears throat> Sarap nito, sinigang na pagsisigang ko sila po. Ano sila, pagod eh, pagod.
May kangkong ako, kukuha muna ako ng okra habang nakaminor ng konti. Ang palok eh. <clears throat> Ito, may kalat pa ng konti, nagwawalis pa kami. Ayan. Ang pinagdaanan po namin sa lubog, mga idol. Sabi ka nang nag-comment, buti pa yung mayayaman na sabi nila, pero pinagdaanan po namin lahat yun, mga idol. Salamat sa Regasco, pag-antabay niya. No? Ito po, medyo ito, nawalis na to eh. Marami nang, wala naman po nasira, pero inaayos lang. Konting ayos lang. Ito nasira to. Lakas pa ng hangin, no? Ayun, lakas ng hangin. Ito, natumba yung mga iba kung ano dito. Yan. Ito, hindi pa po kami nakakapagwalis yan. Malakas pa yung hangin, no? Ano pa? Yan, Brian Kadabadal, idol. Okay, salamat, idol. Yan. <clears throat> Pare, kuha mo ng okra. Yan, oh, yun dun, oh. Nag-ano po yung mga tao dun, oh. Yun, malinis na pong konti rito. Kahit na ano, magwawalis kami. Hoy, pakainin niyo ng mga, ano pa ata si Mamboy? Ah, may, ano na naman pare, may, pare, kuha mo ng okra dun, okra. Parang magsisigang ako, okra. Hindi, nasabay yung isda ko rito. Ayan po yung isda ko, yung ganda ko. Yan o. Ang ganda-ganda niya, no. Medyo maliit pa. Nasabay po sa hangin yan, nakakadumi. Nagwawalis po kami. Kuha kami ng muna ng okra. Buti walang gaan nasira, mga idol yan. Sasahog ko ng ano, sinigang. Pare, hanggang dito, walisin natin ha. Ayan, upo. Ang dami. Ang dami palang upo doon sa bubong, pare. Upo, upo, upong bilog, oh. Meron din akong upo mahaba. Tatanim ko. Ang mga, ayun, oh. Sarap nun, oh. Okra, pare, nandun, oh. Nakahiga. Nata, na, ano. Tapos magtanim tayo mamaya, ano. Ha? Tanim tayo. Yun, yan ang mga okra yun nandun, oh. Ayun, oh, yun, oh, nakahiga. Daming ito, ah. Yan, may okra din dito. Tanim tayo mamaya ng okra, pare. No, tanim na natin, ano. Para maulan. Ito, linalagyan po ng ano yung filter ni Jeffrey, yan. Yan. Green. Ano nilalagyan mo? Oh, yan, yan, ganyan, yan, yan, ganyan. Para hindi papasok yung isda. Tapos tali mo na lang kahit na ano lang, yan. Nagkadahon na naman.
Itong ano, CR, malinis. Yun oh, pare, linisin mo yung CR. Pare, yung CR marumi. Ito po, nabagyoan po kami rito, yan. Dali ako, kuha ka ng okra. Ito, oh, ang daming bunga. Hindi pa kami nakapagwalis sa banda rito. Pare, kuha kang okra sa banda ron. Ito, ang dami rin dito, oh. Kaso malayo. Ha? Ito, natumba yung mga ano, oh. Yan, oh, ang dami natumba. Kuha mo na dun, bata. Ah, bata, hindi ka mukha mo matanda, ano? Ayan po. Naliwanag dito. Ah, natumba pala yung ano. Yan po, ang daming kalat. Yan. Click ko. Tanim tayong okra mamaya, pare. Ah, ang dami ng buto, oh. Sabay na natin sa ulan at saka kalabasa. Yan po. Maganda na yung panahon eh, mahangin lang. <coughs> Ayan po. Ang dami pang dumi. Di pa kami nakakapagwalis dito. Ang daming winawalis, mga idol. Ito ko, pinagluluto ko pa yung mga tako. Sisigang ako. Ang dami pang dumi, yun. Buti, mga chiko ko, yun, ang daming bunga, oh. Hindi na ano dito sa hangin. Harvest, harvest pa. Harvest, harvest. Okra pare, malapit na lumambot ito. Pero na ako kangkong, kumuha na ako. Yan o, medyo marami pang dumi pare, ano. Yung CR dun, marumi. Tapos yan, oh. Dumi, oh. Balayin mo, balayin. Ay, gawa ka sandali. Yan. Ganda ng gupit ni pare ko, yan, oh. Yung mga idol, pinagdaanan po namin lahat yan. Lubog na yan. Kaya pinagtayan na lang namin yan. Ito. Ito, ano ng okra pare? Pa, walang ano. Ha? Walang, hindi nakasindi. Hindi nakasindi ron. Ito, bagong pitas na kangkong, oh. Ang dami. Hindi nakasindi yung rigas ko, mga idol. Wala laman. Ah, palitan mo na. Hindi na nag-aano. Lakas. Buti walang gaano bisita. Walang bisita. Sinigang na lechon, no? Malinamnam po ito. Ay may buting gabi. Lulusawin ko yung buting gabi, ano.
Kumuha ng okra si pare ko dun. Magtanim dapat ng okra ngayon, tsaka kalabasa. Yung siniganggang, siniganggang. Lalagay tayo ng Ajinomoto. Ang kutsara. Ajinomoto. Hindi po masama yung bacon, basta't maganda. Sakto lang ang pagkaano. Kung maalala ko nga po yung anod sa tubig ang mga LPG namin dati. Linangoy ko yun, mga idol. Sobrang linangoy ko yun. Ang dami, pero marami rin nakawala. Maglalagay tayo ng Ajinomoto. Vetsin, konti lang. Marami po ito. Isang kawang malaki, ano. Manyaman to, malambot. Meron tayong bagong pitas na kangkong. Rapi Cunanan, idol, shout out. Insan. Yan, no. Karina Bonogan, idol, shout out. Pakita mo na yung LPG, wala na laman. <coughs> Wala na laman yung LPG namin, mga idol. Salamat po, Regasco. Uy! Yung uwak na to. Ang daming uwak dito, mga idol, yan, oh. Lumilipad malala. Lakas po lumipad dyan. Kinakalkal po yung ano, yung kanin namin, oh. Sarap nito, tutong. Yan po yung mga halaman ko dito. Tinabi muna namin dahil sa sobrang lakas ng hangin. Yan, oh, mga bulaklak. Ito ko yung kumuha ng okra si pare ko, yun, oh. Wala nang bunga, pare! Magtatanim pa tayo! Kami po yung pinagdaanan namin ni Mrs. Talagang nakakaiyak po noong panahon na nalulubugan kami, mga idol. Dami saging, no? Magpipirito na lang kami saging mamaya, mga idol. Yung aking mga manok, oh. Yan po, wala kang makikita langaw dyan, no? Yung lechon, opo, yan. Ayan ang brown chicken, yan, oh. Ito yung white chicken. Ngayon na, ayan o, walang langaw po dyan, mga idol, oh. Di pa po nangingitlog yung brown chicken ko, yan, oh. Ayan sila, oh. Ito, nangingitlog na yung aking mga manok, ayan, oh. Daming itlog, oh. Dalawa. Isa rito, pagka nawala ito, meron pang isa rito, yan, oh. Para hindi sila, ang buhay kasi nila, tubig, yan. Ayan po. Dito po, mura lang yung lona kay Francis Maglolona, yan, oh. Makapal po yan, yan, oh. Naka, ano sila. Walang hangin na pumapasok, mga idol, yan, oh. Ang daming itlog, mga idol, yan.
Nueva Ecija, yan oh. Bagyo din sina Estrella Sasaki. Dito rin na bagyo, kaso mahina lang. Bangga no, nabangga na Sierra Madre. Buti hindi ko may lisensya. Ayan, oh, ito yung brown chicken ko, brown chicken, yan oh. Ang ganda-ganda nila, oh, taba oh. Galing po kay Mike Betelista. Yan. Gusto niyo ng manok na maganda kay Mike Betelista, mga idol. Yan oh. Nanunuto pa eh. Pagkatapos nanunuto rito, mga bago to eh. <clears throat> Mayroon 20 dito si Coco Martin. Bibigyan ko ng ganito. Doon sa farm niya. Daming itlog oh. Eh, small 185 lang. 185. 185 small. Ayan, nalinis po riyan mga idol. Ito, mahangin lang eh. Mahangin lang, kaya ano. Walang tao mga idol yan. Magluluto akong siniganggang. Dami namin buro. Na-stock oh. Yan po yung buro namin, oh. Ilang drum, oh. Yan, oh. May isang drum at saka dalawang timba. Ganda po rito, ayan. Oh. Pagluluto ko muna yung mga tao ko. Kapalit na. Yan, nagpalit na naman po kami ng Regasco, mga idol. Regasco, basta Regasco, sigurado. Yan, oh. Siniganggang, siniganggang. Ito yung siniganggang. Kami, sabi ko nga, nung buong sa bayan, biglang dumating ang tubig alas 6 ng umaga, alas 7, napuno na. Lubog na po yung mga pump ko. Lahat pera, lahat ng papeles namin, cheque, nawala. <clears throat> Dami nasira. Pero laban lang, laban lang. Dito naman sa baryo namin, dito sa ano, nagtitinda kami ni Mrs., marami rin po nasira, pero laban lang, laban. The number one, pagdadasal. Pero kaya po yung sinagsabi sa akin ng sabi nila ang mayayaman, kaya nakita nila sa mga apo ko kahapon. Ano yon mga idol, pinagsikapan namin ni Mrs. yun at saka ano, para maitaguyod yung pamilya. Basta number one, parehas ka mga idol. Parehas ang laban. Okay na. Yan ang lakas po ng Regasco namin yan. Ito, siniganggang, siniganggang. Ano, magtanim tayo mamaya pare. Kaso marami palilininis, ano? Yan, mga wak ko, mga idol yan. Mayroong wak na napunta rin. Mga papaya ko, yun, oh. Ganda. Tinanggal ko yung dahon. Ayan, oh. Picture, lagay mo na. Para lumambot na yung okra. Tapos, sili. Oh, may sili tayo niyan. Siling masarap. Okra. Bagong pitas, oh. Bagong pitas na okra.
Yung lechon po ng birthday ng anak ko to eh. Yan. Ulo. Manyaman po yan, malinamnam po yan. Masarap. <coughs> Sili pa siya, guys. Ano na? Doon, marami sili doon, no? Hindi na kumuha si Tonjon eh. Paring Tonjon, hindi kumuha eh. Saging, magpirito na lang kami saging mamaya. Merienda namin, mga idol yan. Madami saging. Ito, buro pa po ito, buro. Daming buro. Shout out, sir. May Manda ka, idol. Shout out. Ayan, salamat, Estrella. Starlina Diamante. Ayan, sa, ano, Star Over You. Star Over You, yan. Tinatanggal yung bula sa lechon. Ayan, magandang ano, Moderno Home Depot. Yung pong sa CR namin, napakaganda. Papasok ka pa lang, bumubukas na yung Moderno Home Depot. Siniganggang na lechon, mga idol, ang ulam ng mga tao kanina, palaya. Gulay kami pagka umaga eh, tsaka isda. Pagka ano, kung hindi manok, baboy. Yan, baboy kahapon, menudo. LG Aurelio, idol, shout out. J. Araw, shout out. Yan po, siniganggang, siniganggang. Siniganggang na, ano, na lechon ng baboy. Dali luto ya sa Regasco, mga idol. Lagay na tayo ng kangkong. Ito, bagong pitas din po ito. Marami kaming kangkong. Masarap ang maraming kangkong. Masustansya. Kailangan pakakain mo lang ito dahil matagal, matagal bago matunaw yan. Kaya kailangan pakanguya mo. Salamat sa star, ha. Yan, ha. Hindi pa kaya biglayin. Gawin mo ng 1,000 kaagad, Estrella. Carolina Diamante, buti pa sa Japan, ano? Buti pa po sa Japan, malungkot. <laughs> Malungkot. Kahit malungkot, malamig, ano? Tsaka, ano, mayaman na lugar. Alasan Junior, idol, shout out. Nida Reatig, Belen Bautista, yan. Siniganggang, siniganggang. Sarap na naman ang ulam ng mga tao nito, eh. Sinigang na, ano. Magpadala na ako ng ampalaya kanina sa bayan, ng mga apo ko nandyan. Yun, siniganggang na lechon ng baboy, yun. Yan ang masarap, oh. Yan.
Sinampalukan, yan. Manyaman po yan. Masarap nito, tutong na ano, yan, nagsaing kami sa kaldero. Yan o, kamatis. Pitas namin ng kamatis na yan. May okra. Yan o. Masarap yan, mga idol. Ito naman po yung sampalok. Ako, linalagay ko pati buto na sampalok at saka balat eh. Hindi mo naman kasi kakainin yan. Sampalaylok, yan o, sampalaylok. Sampalok. Manyaman. Oh, yan o. Siniganggang. Ayan, idol, shout out. Yan, Alasan Junior, shout out. Siniganggang na lechon, yan o. May kasamang buting gabi. Maanghang nito, mga idol. Napakasarap nito. Sa maanghang. Lechon po yan ang birthday ng anak ko. Tinabi ko. Ulo ng ulo, tsaka yung buto-buto. Yan o, salamat Estrella Sasaki. Ah, sarap niya. Ah, sarap niya. Manyaman, manyaman. Manyaman. Sinampalukaikan. Mahangin pa, mga idol. Bukas siguro wala na po yan. Maganda na panahon. Batangas, yung mga tao ko, sabi nila maganda na po yung panahon. Asin. Manyaman na sinampalukan na ano, maraming kangkong, may okra, may buting gabi. Yan, bango. Yan, Marcos Enson, idol. Evelyn Arellano, idol, shout out. Yun, no, sarap nito. Siniganggang, siniganggang. May sibuyas, may kamatis, may alamang bagoong. Kami po naglalagay ng alamang bagoong eh. Nakakalinamnam yan eh. Ano, bango niya. Yun o, ito yung masarap po, yung ano ng, ano. Iba gusto nila paksiw sa ano, ako ayaw ko yung paksiw kasi maano yun, mataba eh. Hindi kamukha nito, tinatanggal mo yung taba sa taas. Yun o. Manyaman, manyaman na sinigang. Evelyn Arellano, idol, shout out. Yan o. Joanna Balboa, idol, shout out. Pagod po yung mga tao nito, kailangan kakain ng masarap yan. Siniganggang, siniganggang.
Manyaman, manyaman. Ah, sarap niya. Ah, sarap niya. Opo. Lorna Castro, idol, oh. Siniganggang na lechon ng baboy. May sibuyas, may kamatis, may buting gabi, yan. Yung masarap, oh. Yan, oh. May okra, may kangkong, yan, oh. Yun, oh, yung mata, yun, oh, masarap. Tulong ng Regasco, mga idol, sandali, nakakapagluto ka. Gusto nyo makasigurado sa timbang at saka quality ng tangke, Regasco po, yun. Natanggal yung ano ko, ah. <clears throat> Dalawa, patalagay ko na lang. Sarap yan, eh. Estrella Sasaki. Si Estrella Sasaki, magagaling magsigang, eh. May talong, eh. Kami po, hindi kami naglalagay ng talong sa sinigang dahil nalatanggal po yung lapot, lumilinaw pagka may ano, may talong. Ganyan ang sinigang ni Idol, oh. Sa mainit na panahon, mga idol, sinigang na, ay, sa malamig na panahon, sinigang na lechon. Ang bango niya. Wala mga eh. Marami dyan, ano, baka. Anong tawag ng baka na yun? Ito, namimiss po ng mga kababayan natin na, ano to, mga ganitong pagkain. Yun, oh. Manyaman, manyaman. Yan. Yan, oh, bagong pitas na sili, ano, pansigang. Yun yung pansigang, puro bagong pitas, mga ito. Siniganggang, siniganggang. Yan, oh. Bango. Yun, oh, sili. Manyaman po yan, masarap. Miminor ko na yung kalang. At mamayang kakain na lang kami nito, no, na mga 11:16 na, alas 12 po. Alas 12, kakain kami, nakaminor yan. Para, yan, yung hindi na siya patay, nakaminor na minor. Yun, oh, yung sakto-sakto lang yun, oh. Yun. Ito, sakto lang apoy para mamayang kakain, malambot at saka mainit. Yan ang sinigang ni Idol, oh. Sinigang na lechon. Carolina Ongkoy, Idol, shout out. Ingat-ingat po sa may bagyo, ah. Ayun, ah.
Siniganggang, siniganggang. Sarap niya. May buting gabi.
Sarap ng ulam na, idol.
Kangkong, lamang bagoong, at saka ito, yung mata ng baboy, oh.
Ano pa? May gulay pa.
Walang ulam sa pare niya, oh. Bagoong na lang.
Pare ko, oh, bagong gupit, oh. Ano? Ito, sina Rudy. Oh. Sili, sili, wala kang sili. Ano ang ulam niyo? Ang daming ulam, ha? Kangkong, ano?
Ano, datang malulot na po, sir.
Wala na sili, pare. Wala kang kumuha, hindi ka kumuha sili doon. Ito yung masarap, mga idol, oh. Mata ng ano, baboy, oh. Nam, nam na.